Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. For today video, heto at um, mag-harvest tayo ng ating mga pananim. Napakarami mga halaman dito guys, mga prutas. At uh, ngayon ay uso na naman ang pamumunga ng uh, mansanas, summer. At uh, yung uh, plums at uh, peach. Napakaraming bunga ngayon ng aming mga prutas dito sa hardin, sa farm. At uh, ayan oh, tingnan ninyo guys oh. At uh, mag-harvest tayo, kumuha tayo ng ilang piraso ng makakain. At uh, nasa taas ako ngayon dahil yung mga tanim nandyan sa baba. Ang taba ng mga lupa dito. Maraming mga tumutubo, mga mais, gulay, mga repolyo, pechay, mustasa, talong, kamatis. Diyan maraming mga nakatanim dito sa lugar na ito. Dahil uh, dito sa lugar na ito, parang Baguio, malamig. Kapag uh, buwan ng Nobyembre, umuulan ng uh, ano dito, yung yelo, hailstorm at nag nagpa-fog. Sobrang lamig. Kung malamig sa Riyadh, mas malamig dito. At uh, ngayon, kahit na summer, ang simoy ng hangin malamig. Dahil mataas tong lugar na to, bulubundukin, at ang mga kabahayan nasa bundok. Kikita nyo, oh. Yan yung mga bahay nila, oh. Nasa bundok. At uh, kuha tayo ng mansanas dun sa ibaba at pababa tayo guys. Ito nga pala yung lugar ko dito sa Albaha. Sa Alganam sinasabi nila. Dito ako nanirahan ng ilang taon. At yung mga kasama natin, pinasyalan natin uli. Dito sila naninirahan. Dahil Eid ngayon, bakasyon, at nakapasyal ako uli dito sa aming lugar na ito. At uh, ito, tingnan ninyo. Yung mga mansanas, oh. Yung mga bunga. Mag-harvest tayo guys. Ayan, oh. Kita nyo. Mansanas. Daming bunga. Kuha tayo. Kahit uh, limang piraso lang.
Ayan. Yung iba kasi kinakain na ng ibon. Ayan na tayo. Lagay natin dito sa ibaba muna. Ang dami guys oh. Kita nyo? Kahit ilang piraso lang. Masarap ito. Mas ma, ano, mas malasa kaysa dun sa malalaki. Native itong mansanas na ito. Ayan. Ah, daming bunga guys oh. Yung iba kinakain na lang ng ibon. At banda rito, ito naman pigs. At kuha tayo ng uh, ano dun, yung peach naman, mga tanim nila dito. At ayan, orange. Yan binalot na nila kasi kinakain ng ibon yung iba, tinutuka-tuka lang. Ah. Ang dami guys oh. Kinakain lang ng ibon. Ayun, kumpul-kumpul yung bunga oh. Kita nyo? Maliliit lang ito, native. Ganyan lang siya talaga kalalaki. Yan ang native ang na mansanas. Kita nyo? <laughs> Ayan guys. At ah, dito, meron din naman malaki dito. Ayan. Ayun oh. Baba lang. Nalaglag yung iba. Ayan oh, kita nyo. Inaabot ko lang. Mm, ayan oh. Kuha tayo guys. At ah, dito naman yung peach. Ayan oh, daming bunga ng peach oh. Kita nyo, yan yung peach. Kuha lang tayo ng ilang piraso. Baka maunahan pa tayo ng ibon. Kasi kinakain ng ibon itong mga tanim nila dito. Hinog na yan. Tinutuka lang ng mga ibon. Ayan o, dyan ang dami oh. Diba? Ayan. Ang daming peach dito. <laughs> Lagyan natin dito sa plastic. So tayo na guys. Nakakuha na tayo ng ating prutas. Peach, ayan oh.
At ito naman guys, ito yung plum silaw pa. Berde. Pag nahinog to yellow. Dalawang klase ng pamumunga ng peach. Isang maroon at saka itong yellow. Ito naman kulay uh, yellow kapag nahinog. Hilaw pa, ang dami oh. Da, tayo na. Nakakuha na ako ng uh, aking makakain na mansanas. Ayun, ang daming mansanas dito. Ayan oh, kita nyo. Oh. <laughs> Sawa kayo. Ba? Tikman natin guys. Is isa, ayan. Maliit lang siya, pero matamis ito. Itong. Ang sarap. At kaya meron na akong na-harvest. Ilang piraso, mansanas. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy kayo sa vlogs ko ngayon. Binahagi na dito sa Saudi Arabia, meron din mga tumutubo ng mga prutas kagaya ng mansanas, orange, ayan no, plums, yellow apricot, mga iba-iba pang mga prutas. So ayan guys, enjoy watching. Pobreng Kapampangan ulit. God bless.